Eh, alam niyo na, tag-ulan na.
Yes, grabe sunod-sunod na mga ulan ngayon, guys.
Paano yung sunod-sunod?
<laughs> Na every ano, every, alam mo na, yun na yun, yun na yun, pass, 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 pass.
Friend, I water the plants in my garden.
But there's one park who loves the rain. You know who? Sandara Park. <laughs> No?
Crazy.
Who's crazy?
<laughs>
Mama.
<coughs> Oh, ito na nga. Hello, everybody!
Ayan, hello!
Say hi to them.
Hi.
Hi! Alright. So, eh, alam niyo na, tag-ulan na.
Yes, grabe sunod-sunod na mga ulan ngayon, guys.
Paano yung sunod-sunod?
<laughs> Na every ano, every, alam mo na, yun na yun, yun na yun, pass, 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 pass.
Akala ko. Ulan, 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 ulan.
<laughs>
Rainy season na naman. So, pagka rainy season, masarap magluto ng mga, isa sa mga comfort food natin, di ba?
True.
Ano naiisip mo pagka umuulan, ano masarap kainin?
Mm-mm. Siyempre masabaw, mainit na sabaw, di ba? Pero kasi kami personally, may niluluto talaga yung si mama na paborito ng lahat. Hindi lang paborito namin dito sa bahay, paborito din ng mga kamag-anak namin. Ano nga ba yung niluluto mo na yan?
Macaroni sopas.
Mm, alam nyo na.
Yes! Chicken macaroni sopas. Pero ngayon, hindi lang yun ang lulutuin natin. Siyempre, teternohan natin ng okoy!
Mm-mm. Opo! <laughs>
At gagawa tayo ng special suka. No, yung suka na gagawin natin, pwede nyo gawing negosyo, pwede nyo rin naman pang personal lang ninyo, pang pamilya.
Oo. Oo.
So, meron tayong uh, chicken macaroni sopas na namana ko sa aking tatay.
<laughs>
At syempre, ang okoy at ang suka na special.
Mm-hmm.
Ikaw, Malia, kumusta ka?
Ayan.
You wanna play outside the rain?
I'm good.
No.
Bakit?
No.
Why?
But, di ba, you see the other kids, the other children, they, they were playing under the rain.
I just love I, I just love the shower head the best.
They were running. Ah, shower head lang daw siya.
Shower head lang.
But it's a mystery food.
Mystery food? What, what mystery food?
Ano connect ng shower sa mystery?
Ano yung connect ng mystery food sa shower mystery food? Yung batang to, minsan di ko na rin alam kung ano talagang ano nito eh, kung ano mga sumasapi dito eh.
What's the connection?
Remember, you saw you saw some kids outside, they were they were playing under the rain.
<clears throat>
They were running, they were opening, you know, they opened their mouth like, ah, and then drinking the, oo.
Yeah, running. Eh, yung gawain niya yun eh, nung maliit siya.
I love my water bottle the best.
<laughs>
You, you wanna try it? You wanna experience it? Why? Why?
I hate it.
No, don't say hate. It's rain is nature. You know, it's a blessing from God so that the farmers, they have water to uh, pass, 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 pass.
Mm. <clears throat>
<laughs>
Of
Hinimatay. <laughs>
Oh.
course, if it's raining and the park is wet,
Oh. Ah, the park is wet.
Ah, naiinis kasi siya, oo, pag
Hindi daw siya makapaglaro. Kasi na
only I love when they water the plants in my garden.
naulan.
But there's one park who loves the rain. You know who? Sandara Park. <laughs> No?
Crazy.
Who's crazy?
Mama.
<laughs>
Okay. Tell them.
The, the flower, the pumpkin, the egg, whatever that is.
<laughs> And then, eto po yung mga ingredients ng ating special na okoy. Ayan. Siyempre, eto po yung ating shrimp. Tinadtad na natin yan, nilinis na natin yan. Tapos, sprout or toge.
Sprite
Sprite. <laughs> Tapos, we have kinchay, egg, water, flour, and syempre, nandyan din ang ating pumpkin or kalabasa.
and flower. Pumpkin.
Pwede rin po siyang carrots, ha. Salt and pepper to taste. At syempre, ang ating cooking oil. Let's go!
Cooking oil.
Syempre, mag-a-apron muna ang mamang. Alam mo, yung gumawa ng apron ko, pinahirapan mo ako, ha? Ang ganda ng materialis po niya, in fairness. Ang hirap lang isuotin. Dapat isang ganun lang. Te! Ang gagawin lang naman natin, ay pagsasama-samahin lang naman natin yan. Napakasimple lang naman. Tipo na tinadtad.
Let's start the shrimp.
That's that. That's that. What's this?
Shrimp.
Shrimp. And what's next, darling?
Ah, uh, flour.
Flour. Okay.
Okay, <laughs> not too much.
Mama. Yeah, oh, crack the egg here. Oh.
I'm gonna choose something.
Kanang ano? Dahil mo nalalaman. Yan na, sabi siya, magkakalat siya. Ah!
Like that.
Ah! Pwede ka nang
Oh,
Ayun, there, there, there's a crack.
dito.
See? You see it? Okay, just the bowl.
yeah.
Nakikita ko na magkakalat siya, be.
I'm gonna make uh, a hole so.
<laughs> Ayan na.
Ah, ginawa niya nilaga. Hilaw pa nga yan eh.
It,
The whole... Ah! Ayan na!
Oh, here, put, put here.
see? You
Oh, the other one.
The other one.
see this egg?
Hindi na lang tayo kakain ito. Alam niyo naman, gusto niya lahat matutunan.
Poke it.
<laughs>
Ganun talaga.
You have to open it like that. You have to crack it. There you go.
There you go, babe. Ah, perfect!
Perfect! Mm.
Yay! Oh, okay.
Ew.
Kala niyo.
Now we will put the eggs here.
Simple.
Okay? And then, konting tubig.
<laughs> I'm just joking.
Konting tubig. Ayan. Ayan. Ilang.
Woohoo.
Ayan, mix-mix natin ganyan.
Mix, mix na.
You want me to mix?
You, you mix it first. I'll get your apron.
Mm-hmm. Hiwa-hiwain natin ng maninipis.
Put your hands here.
Natin yung ating sibuyas.
I know everything.
You know everything.
Ah, oh, he knows everything daw.
Woo!
She understand naman. Kaya lang, hindi lang siya nakakapag, masyadong nakakapag-chika ng Tagalog.
Oh, yes. Nakapagsalita na.
Pero naiintindihan niya kayo.
Yes.
Hindi niyo siya pwedeng isanla. Are you excited to see your classmates?
It's still the same school.
This is the same school?
Yeah.
Yeah, but, but you know,
But
Different teachers only.
different teacher na.
ah,
Pero, your classmates will be there. Oo. Who, who, who's your best friend ba?
I Arya.
Arya?
Ah, si Arya.
But she's a girl.
Of course.
Who else? Who else your best friend?
Mm, I don't know.
Is Pibo your best friend? <clears throat> You're not sure?
Why you don't know? Or you're, you're not sure if Pibo is your best friend. Why? I You said she's he's nice naman, di ba?
Pibo is so nice.
Yeah.
Diba?
And we uh, and we fell down the
Yan. Then, that's the, ano to? The bean sprout.
Bean sprout.
And then, mamaya pagkatapos nyo dyan, lalagay na natin yung Sprite sprout.
bean Sprite. Bean Sprite.
Lalagay na natin yung ating salt and pepper to taste.
Yeah. I, I like to sneeze.
I like to sneeze.
Talaga ba?
So,
Kaya mo siya ma-atching. Ano ka rin ha?
like that. You mix like that.
Kala mo ha?
Huh?
I know everything. Ah, it's so
Alam mo,
Oh, yeah.
strong.
oh, I know everything ka ha? Oh, sige. Hindi na lang kami kakain nito. Paano pa kaya kung ano? Tapos ngayon, eh, gagadgarin na natin yung ating kalabasa. Tsaka pampaganda ng uh, eyesight ng mga bang.
Meron tayo sa rich in vitamin.
Ah, uh, pas, pas, pas.
Where's the night coming?
Trabaho na tayo.
Ayan, there you go.
Mix na lang.
Nailagay na natin yung ating,
I'm just gonna spread instead.
ayan, ready na ang ating okoy.
Bob.
Now, dahil ready na po yung okoy natin, now, eto naman tayo sa ating chicken macaroni sopas. Say it. Sopas.
Paris. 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 Paris.
Nung pares. Wala dito si Diwata. Walang pares-pares. This is Mama's Special Sopas. Ito po ang ating ingredients. Okay, unahin muna natin syempre ang ating macaroni, elbow macaroni. Pinalambot na na po natin yan.
Of course, everyone needs
Ang ating uh, chicken na Hinimay-himay na po natin ang ating chicken.
I wanna taste the chicken. I wanna taste.
Boiled chicken. Tapos, we have the repolyo.
I want.
Yan.
I want to taste the chicken.
Tapos, ito po optional lang. Pwede namang wala, pwede namang meron.
Chicken. Chicken.
Kasi mga bata naghahanap. Ito, ayaw naman talaga rito na may ganito eh.
Mm.
So, meron tayong Invierna <laughs> sausage.
Mm.
Kanina, Vienna sausage siya. Pero nung lulutuin na siya, naging Invierna sausage na siya. Ang ating uh, garlic, garlic, onion, uh, chicken cube. Yan, chicken cubes.
Mama.
Capsicum. Ano yung capsicum, May?
Red bell peppers.
Red bell pepper.
No, no.
Carrots. Tapos, ang sikreto kasi ng masarap talaga na chicken sopas, damihan natin yung anis, yung uh, evaporated milk. So, ito na. Ito kanina kung napuna nyo, ito po yung pinaglambutan ng chicken. Ito po ang gagamitin natin sa ating sopas. Ika muna, anak.
No.
Eto, mantika muna.
Naalala ko lolo mo talaga pagka itong, ano,
Nung bata pa kayo, ano ba yung ano?
ano,
Kapag tag doon nagluto kayo ng sopas, may, may panluto ng sopas?
pag nakakaluwag-luwag.
Tuwing kailan lang yon?
Tuwing may nagpatuli sa mga tito ko. <laughs> Nagisa tayo muna ng ating bawang. Kasi alam mo naman, masarap maraming bawang, di ba?
True. Hilig talaga kami sa bawang sa bahay na to. Di ko <laughs> alam kung bakit.
So, hindi tayo pwede maging aswang.
<laughs> Lugi.
Yung mga, yung mga bashers lang tinatawag akong aswang. Pero kung alam nyo lang, mahal na mahal ko talaga ang bawang. Tapos nito, ilagay na natin yung at akin na muna yung ano, Invierna sausage.
Ay, oh, para magisa din siya.
Oh, Invierna sausage. Kasi masarap din nagigisa siya para nakakapitan siya ng flavor ng onion and garlic.
Mm.
Ganyan.
Nung maliit ako, naalala ko, di ba, sa nakatira tayo sa taktak.
Ayun.
Tuwing umaga, papasok ako sa school, ganyan. Bibili yun ng sopas dun sa bahay namin.
Kapitbahay, oh.
Oh, tas nagtataka ako, bakit pink yung sopas? So, all throughout, akala ko, pink talaga yung sopas. Yung pala, dahil lang sa hotdog.
Sa hotdog. Mm-hmm.
<laughs> Ano, nagtataka ako, medyo lumaki-laki na ako, ba't may mga sopas na parang puti lang, ganyan.
Oo. Lagyan natin yung chicken natin. Ayan. Ayan.
Yan.
Para kumapit din yung lasa ng bawang sa kanya.
Yes. Kaya kasama talaga yung buto eh, no? Pero kung, kung gusto nyo na ayaw nyo isama yung buto, pwede din naman. Masama din.
Gusto nyo, buuin nyo, ganyan. Lagay nyo sa museo.
Ayan.
Ayan. Pwede na natin ilagay yung ating mga salt and pepper to taste. Yung mga ano natin, yung ating mga pampalasa.
Pampalasa.
Kung ano man yung mga pampalasa na gusto, na gusto nyo. Pwede naman pong uh, chicken cube. Ayan. So now, maglagay na tayo ng paminta. Ayan. Dahil sopas po ito, kailangan medyo matabang lang ng konti. Kasi ay, para kayo na magdadagdag ng lasang gusto ninyo. Katapos niyan, siyempre lalagyan pa natin ng gatas yan.
Matabang pa siya.
So, kulang pa sa patis o asin ang gusto mo.
Ay, sorry.
Okay. Na, baka naman umover na to, bakla ka.
Okay na yan. Ay, may nasagap na manok. <laughs>
Diba? Kasi pagka yung umuulan, tapos kumpleto na kayo sa bahay, di ba? Naalala ko nung, okay na?
Parang matabang pa rin.
Tabang pa rin? Ano ba? Nga.
Diba mo? Diba? Eh, lalagyan.
Okay na, lalagyan ko pa ito ng gatas, di ba? Okay na, anak.
Pwede na sa'yo yan.
Oo.
Oh, sige.
Okay, tatakpan muna natin, hindi natin pagkumulo. Pagka uuwi kami galing sa school, tapos umuulan, di ba?
Mm.
Tapos, si Tito Obet mo nun, nagbobote.
<chuckles> Oo.
Oo, nagbobote si Tito Obet. Hihintay namin siya na maka, ano na siya ng mga, pan, mga bote.
Kabenta, kumbaga.
I mean, uh, maingreso na niya yung mga bote.
Oo.
Tapos, darating siya, may dala na siyang ano, uh, panghapunan, ganyan. Dala-dala na siyang supot. Ayan na, may ano tayo, dali.
Oh.
Tapos, umuulan.
Hmm.
Diba? Uh, munggo. Munggo ang ulam.
Mangga.
O, diba?
<laughs>
Munggo na ginisa sa tinapa.
<chuckles>
Tapos, may tanim kaming ampalaya. So, kukunin mo lang na gano'n yung mga dahon-dahon.
Dahon.
Yung mga iba kong kapatid, nasa school pa, ganyan. Tapos, umuulan, lakas-lakas ng ulan, ganyan. Siyempre, di kami kakain hanggat di kami kumpleto, no? Diyos ko, dahil dose kami, dahil.
<laughs>
So, kailangan sa amin magkasya yung pagkain na yon.
<chuckles>
So, gutom na gutom ka na, hihintayin mo pa talaga sila, umuulan. Pag nakita mo nagdadatingan na sila, ayan na, ayan na. Ay, ang saya-saya ng pakiramdam, ano, na na-excite ka, ay, ayan na, yung parang, ah, safe na naka, oh, naiiyak ako.
Na-excite ka oh, na-excite ka na. <chuckles> Bukod sa na-excite ka na kakain na kayo, na-excite ka na makikita mo ulit yung mga kapatid mo kahit na araw-araw kayong magkasama, 'di ba? Yung yung feeling, eh, na kumpleto kayo ulit, naalala mo.
Sim- simpleng saya, simple joy. Ngayon, parang ang dai-dai mong pagdadaanan para maging masaya ka. Parang kailangan mo sumabay.
Hmm.
Kailangan mo sumabay sa ikot ng mundo ngayon, sa kung ano yung uso ngayon, kung ano yung... Parang ang mahal-mahal maging masaya ngayon. Ano? Hindi ka naman sumabay, parang iba ka sa kanila.
'Di ba? Oo.
Real talk again ha, kailangan makapanganakit ka ng kapwa para maging masaya ka. Bakit ganun? Bakit ganun? Hindi ba pwede tayo maging masaya lang na wala tayong sinasaktang tao?
Nasaktan at tinatapakang kapwa natin, 'di ba?
No? Na wala tayong nilalait, na wala tayong minamaliit. Nakakaiyak na lang talaga pag binalikan mo yung dati. Nak, akin na nga yung ano, uh, carrots muna tayo, anak.
Ayan, kumu kumulo na kasi, ayan.
Kumulo na po. So, <laughs> ay, diba? Naiyak na rin yata yung sopa sa akin.
<laughs>
Lagay na rin natin yung capsicum tsaka yung carrots. Nilagay ko na po yung capsicum tsaka, ay, capsicum. Yung bell pepper tsaka yung carrots.
Capsicum.
Kung may babalikan ka na buhay mo, ano yun na gusto mo?
Ba- yung buhay natin bago yung sakuna.
Ay!
<laughs> Si ano, alam nyo na yun, guys.
Si Kemi Ruth.
Oo, si Chinenilyn. twenty fifteen, twenty fourteen pababa. Mas masaya, simple lang. Tapos, ah, yun nga, ah, artista na si mama nun. Tapos, kaming dalawa lang, di ba? So, parang it's us against the world bago dumating yung isang yun. Di ba? So,
Sa isang banda, anak, Malia is one of the best, best, best gift.
oo naman. Hiwalay, hiwalay si Malia doon.
Oo, di ba?
I mean, kasi, si buti, yun talaga, buti na lang talaga na ihabol si Malia.
Kahit ayaw niya. <laughs> Di ba?
Oops!
Oops, oops, sorry, sorry.
<laughs> Oo.
Kahit ayaw niya.
<laughs> May issue doon, guys.
Oops, oops, di ba?
<laughs> Ayaw niya talaga nung nalaman niyang Jaunty si Itay.
Kahit ayaw niya. Kulang na lang dukutin yan. Ah, oops.
Oo, diba? Oo, oo, next.
Lagay na natin ang ating macaroni.
Oo.
I-ready mo anak yung ano natin, yung, yung iba.
Makaron. Ay, yung evap.
Hinaan na natin yung apoy natin. Yan, hinaan na natin. Nilagay na natin yung ating elbow macaroni. Ano, kung mukhang aapaw to ano. Eto na, this is the secret ng pinakamasarap na sopas. Huwag natin titipirin sa evaporated milk. Creaminess. Alam mo yung iba nilalagyan pa nga to ng ano eh, yung cream of mushroom.
Ah, oo.
Ang sarap din. Nang may, ayan, apaw na apaw na talaga siya. Maliit na kasi yung ano ko.
Wala pa yung ano, guys.
Wala. Ilalagay na natin yung ating cabbage.
Cabbage.
Yan. O, yan. Yan, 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 yan. Yan. Yummy na. Pwede na, di ba?
Okay na, oh.
O, ayan. Yay! Ready, ready na po ang ating chicken macaroni sopas. Visit na tayo sa ating okoy.
Oh.
Tama ba yung flatten?
Oo. Kasi masarap to pag ano, 'di ba?
Flatten?
Yung oo, crunchy.
Manipis, yung crunchy-crunchy.
Ako gusto ko talaga yung ganon.
Yan. Basta ang technique, ganun-ganun yun yung brush. Tapos, shh, yung, tsaka na ilalagay. So, hindi pa mainit yung ating ano. So, yun na nga. Balik muna tayo kay Tita Chris mo. So, yun na nga. Balik muna tayo kay Tita Chris mo.
Oo.
Yan. Paborito-paborito ni Tita Chris mo yung okoy at saka yung aking sopas.
Sopas.
At mamaya, yung aking uh, suka na ginagawang special. Again, pwede nyo po itong pang negosyo. Pwede naman pang personal din ninyo. So, ilagay na po natin yung ating okoy. Ayan. Nak. Ayan. Tignan mo, ang ganda, ang ganyan yung anak ko. Ayan, ayan, ayan. Ganyan!
Tak! Ganun pala yun.
Oh, pak! Ganyan! Oh. Ayan. Naalala ko si Tita Chris mo dito. Magpagaling ka na, ganda. If you're watching.
Opo. Tita Chris, I miss you. Get well soon.
Miss ka na namin. I think she's getting better na eh. Iba talaga nagagawa ng dasal, Day.
Mm-hmm. Yes.
If you ask for prayer, bakit hindi? Hindi po pinagdadamot ang dasal. Pipiliin mo na na A, may mga ano ka, may, meron kang uh, multiple choice.
Oh. Oh.
A, Queen Elizabeth. Or B, kapatid mo, si Elon Musk.
Si Malia. Ah, kapatid ko si...
Ha? Or C, Ako. Pero, ako ulit, as Pokwang as busy, walang ano, walang time sa'yo, gano'n.
Mm. Honestly, naisip ko na yan eh. Siyempre, hindi sa baka-bias, ikaw talaga. Walang, walang etchos yun, guys, ah.
Oh, tao.
Kasi alam nyo, masarap <laughs> kasi magluto to eh. So yun yung gusto ko. Naisip ko, sige Queen Elizabeth, ang daming pagkain, ang daming ano, lahat, oo, lahat ng, pero guys, iba talaga yung, yung luto ng nanay, iba talaga yung home-cooked meal.
May sariling chef.
Tsaka iba yung pagkain natin mga Pilipino. Hindi sa pagiging bias, pero masarap din naman yung may ibang food na ibang bansa na, na-enjoy ko rin naman. Pero at the end of the day, Filipino food pa rin talaga. Masaya kami, 'di ba? Tsaka kung ganito yung magiging outcome, 'di ba? Ganun lang yun. Ganun lang yun, guys. Oh, yung ano ko ha, pang Shopee ko ha. Pang, pang, yung ano ko, pang mga online delivery ko. <laughs>
Yan. Minsan, sinasabay, sinasabay mo sa akin, ang dami-dami. Ready na ang ating okoy.
Ay, ko.
Gagawa naman tayo ng ating special suka when we come back.
Oh, dagdag mo to.
At ito na nga ang special suka para sa ating okoy. O, diba? Ito po ang mga sangkap. Siyempre, meron tayong five hundred milliliters ng bote po ng suka. Tab, paminta, yung ano, crack, crack pepper, luya, luya, bawang, isang garden ng bawang, sibuyas, sibuyas, yan, sili, yan, sili. Pwedeng siling maanghang, pwedeng siling green. Tapos, ang pipino. Kapag pang negosyo, huwag niyo pong lalagyan ng pipino. Kasi po, ang pipino, nag-iiba po ang lasa niyan pag tumatagal, no? So, nagiging parang ano siya, parang, ang tawag doon, naglalasang panis, parang gano'n, pag may pipino. Oh, Sugar, patis or salt. Depende po kayo sa kung gusto niyo pang paalat. Sama-samahin lang po natin lahat yung mga sangkap. Halu-haluin lang yan. Halu-halu, halu-haluin. Naku, perfect talaga to sa ating okoy. Pag sabi mo pag kulang sa sugar, anak ha, pagka ano, i-ready mo, i-standby mo yung sugar natin. Anak, tikman mo na kung kulang ba to sa sugar.
Ito na, ito na.
There you go.
Ayan.
You know, you know, you know.
Gusto ko may, may konting pipino.
Sige. Yan.
Tsaka, syempre, sili.
Sili. <laughs> Ginagawa po niyang candy yung sili.
<laughs>
Grabe niyo. Ano, kulang sa sugar?
Hindi, tama lang.
Tama lang. Ayan, ready na lahat ang ating sopas, ang ating okoy, and of course, ang ating sukang special. Ayan, syempre ako naman ang titikim, no? Hello. Ikaw na pakitikim ng tikim. Hmm? Ako naman. Hmm? Sarap. Mm. Mm. Halika na, kain na tayo. Let's go, let's go.
Yay! It's time to eat.
Hey!
Oh, she's starting eating na, ah.
Nauna na siya, guys.
She loved the okoy.
Ah.
Okay, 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 okoy. I'll give you the soup, honey. Oh, darling, oh. Di ba you love mama? Di ba you like, you love what mama's, ano, cooking?
Yeah.
Wow. Ate, ate, akin na sa'yo, ate.
Let me taste this one first.
Ito na lang.
Okay, taste the okoy first. Laki naman niya. Baka masira, mapunit yung bunganga. Wow, okay. Oh, sopas mo, ate.
Thank you.
Oh, Malia, this is your sopas. And this is Mama's sopas. Wow, the vinegar is so spicy. You cannot, you want some ketchup instead?
What for?
For the okoy. Okay, kain na tayo. How was it, darling?
Let me.
Yay! How about the soup? How about the soup?
Oh, sorry.
Try the soup, darling. Siyempre, iiwasan niya yung ano niyan.
Sabaw lang talaga.
Sabaw lang. Hot dog. Ayaw niya yun.
Soup lang talaga.
Well, well, well. Yay! Sorry, Malia.
What?
You cannot try it because it's too much sili.
I'm not gonna eat it.
When you grow up, di ba?
That's my favorite.
Okay.
Vinegar.
Maybe when you grow up.
Hmm.
No.
<laughs> Oh, oo na lang tayo sa sinasabi niya.
Pag gutom ka talaga, yung unang subo nakakahirin. Ba't ganun? Maraming maraming salamat po sa mga subscribers natin. Sa mga bago pa lang po, maraming salamat. Thank you so much and uh, pasensya na kayo kung minsan bihira po kami <laughs> makapag-upload po ng mga bagong videos kasi busy-busy ang mamang, okay? Pero maraming maraming salamat po. Again, Malia, please like and
Subscribe!
thank you!
See you guys soon. Bye!
Bye!